Dahil almost 1 year nang nakapatong sa lamesa, nilinis ko muna tong ano ko. At tinitira na ng mga maliliit na langgam yung aking HF. Kaya nilinis ko. Ito yung 710. Yan, nilinis ko muna. Kasi mahirap na. Baka tirahan ng mga maliliit na langgam. Bigla na lang masira. Ito, wala pa tayong pang-backup. Yan. Magandang tanghali sa lahat ng naka-monitor at makakapanood ng aking video. Preventive maintenance nga sabi. English kasi yun eh. Lagi ko lang naririnig sa mga mahilig mag-maintenance ng kanilang mga gamit o ginagamit para maiwasan daw ang pagkasira. Preventive. Ayan. Salamat po at magandang tanghali sa lahat.